Yun, what's up mga Seb? Siyempre, nagbabalik na naman ako. At ito yung pinaka-importanting araw para sa amin kasi Execration versus Aura PH to mga best. Ito yung mga pang ano eh, talagang sobrang bigat ng kalaban agad namin po. Na every season, laging first match namin, sobrang lakas, sobrang malalakas talaga yung napupunta sa amin like dati. Onic, Bren, first match namin. Ngayon naman, Aura PH. Pero syempre, di ba, okay lang naman yung kasi mas masarap maglaro pag malakas din yung kalaban. Syempre, gigil tayo dyan. At ngayon nga, di ba, back-to-back champion yung kalaban namin ngayon. Siguro, nararamdaman ko ngayon, excited ako. Kasi, syempre, back-to-back champion yan eh. Masarap kalaban yan, best. Kahit sinong player, makalaban mo yung back-to-back champion. Alam mo, gigil na gigil ka. Tapos doon guys, doon pala sa mga nagtatanong kung anong role ko ngayon. Bali ako guys, di ako maglalaro ngayon. Playing coach ako ngayon. Kasi guys, feeling ko talaga kailangan namin na may magka-guide talaga sa team. Kasi dati kasi kami, lahat kami players lang eh. Kumbaga, lahat kami naglalaro, walang nanonood sa amin, walang nagsasabi sa amin kung anong kulang sa amin. Alam niyo yun guys, pag naglalaro kayo tapos natalo kayo, syempre doon papasok yung mga suggestion ng mga players. Ganito na lang, paano kaya iba na lang natin tong gantong hero? Tapos magsasuggest na naman yung isang player, paano kaya kung iba na lang natin to? Mas worth it naman to. Doon na pumapasok lahat ng idea ng mga players. Kaya sumasabog yung draft namin. Tapos yun guys, ano lang din kami, tulungan din kami. Pasok ng idea, pag may suggestion sila, bigay sila sa akin. Kung meron yung idea, bigay lang. Para din kami talagang isang, wala, parang isang team pa rin. Parang guys, alam mo, pag once na nanalo sila, parang nananalo na rin ako eh. Lahat naman pinaghihirapan naman namin lahat yun. So yun guys, dun guys, sa mga nagtatanong kung ano nararamdaman ko ngayon, kung excited ba ako, siguro. Oo, excited nga ako. Dun nga sinabi ko kanina, excited ako kasi syempre first game namin to ng MPL. Na dito yung momentum moment na to eh. Para sa amin, itong first game talaga yung pinakamahalagang laro lagi namin. So yun guys, puntahan muna natin yung players natin. Sila Chuck, no? Kung anong ginagawa nila, tinignan natin kung nakapaligo na ba sila o hindi pa. 5:33 pa lang naman, sobrang aga pa, 9 PM pa yung laro nila. Syempre, di naman agad mag-i-start ng 9 PM yun kasi magkukwentuhan pa yung mga shoutcaster, pag-uusapan pa nila yung kung anong mga mangyayari. For sure, 10 PM na kami makakapaglaro nito. So yun guys, tara, puntahan muna natin sila sa kabilang bahay. Let's go! So yun guys, tara, puntahan muna natin sila. First time kong suotin tong jersey namin. Ngayon ko ulit magagamit to, mga best. Oy! Best! Anong nararamdaman mo ngayon? Na mamaya na yung laro natin.
Excited ako.
Excited ka na, pre?
Mandudurog na kami.
Ooh! Tanga ba tayo yung madudurog, pre?
Mandudurog tayo.
Ah, madudurog tayo. Okay, no, basta siya. Ah, tangina mo, ah! Nakahubad ka pang bobo ka. Ah. Wala ka naman ngayon. Anong nararamdaman mo ngayon?
Na mamaya na yung laro natin.
Feeling blessed.
Feeling blessed, pre! Feeling blessed! Eh, maliligo ka na ba, Bunak? Maliligo. Mamaya pa, no?
Para fresh ang mukha.
Ito, fresh yung ako man eh. Best, ano nararamdaman mo ngayon?
Excited.
Excited na rin, no? Ready na? Wala pa guys, di pa sila nakakaligo eh. Kasi mamaya pa sobrang aga. Ako lang yung maaga, ako lang excited sa amin. Diba, kita nyo, mga tulog pa. Basta ito, Mak, tulog pa rin. Oh, okay lang yan guys, mamaya sila gisingin kasi mamaya pa naman yung laro nila. Diba?
Omsi.
Mamaya natin, ikaw, Heto, alaga dito.
Maliligo pala ako pa. Ay, shoutout dyan.
Anong nararamdaman mo ngayon?
Kaya sa pagtayo ko sa umaga.
Na-excite ako. Mukhang mapapalaban talaga yung mga bata ko.
Mapapalaban talaga, ano?
Oo. Talagang gerang-gera.
Tangina eh, aura yan eh, aura yan eh.
Pero, ako na yan. Sila na yan. Tayo lang to.
Oo, oo. Kumbaga, anong kailangan natin gawin para manalo?
May humihingi ng tulong.
Tiwala lang sa sarili, guys.
At?
Ayun lang. At saka magdasal. Ayun lang.
Amsim. So guys, wait lang, kakain lang muna ako. At ako'y nagugutom na. At syempre, may chef kami dito, si Chef Boy Betlog.
Torta, pre. Gusto mo?
Ano masabi mo, Damsa?
Torta.
Sarap nga yun!
Torta, pre. Oh, torta.
Sarap nga yun! Luto ni Pak. Ba't ano yung nalalasahan ko? Gago yung ano, Lysol. Putang ina, Lysol ba yun? Puta mo, nag-spray, gago. Spray ako, torta. Bobo! Wala, hindi ko niya. Pababa yung spray ko eh. Gago, nalasahan ko. Guys, ito pinaka-favorite ko laging kainin. Talong pati itlog. Combo yan, combo. Hindi na nagsasawa kainin yun. Da, Pax.
Oh, pre.
Ito na si Pakbet, si Lodi ng lahat. Ano, kita-kita ka dito. Gago, pogi mo dito, Pakbet. Ayun, oh.
Kain tayo, guys.
Oh, di ba kita-kita?
Torta sa ulam namin dito.
Pampalino ba naman ito yung talong?
Ganyan yun.
Mukha bang?
Pampalaki ng ano yan, pre. Talong.
<laughs> Palaki ng no?
Pakbet, di mukbang ah. Mukha bang?
<laughs>
Mukha ba tao?
Ano nga ba?
Ayoko na. Busog na nga ako eh. Baka sa mga itong mga demonyo. Walang coke tayo dyan, pre.
Kala ni Pakbet, iniwan na tayo.
Saan ba tubig ko?
Hindi nga ata.
Ano oras na, Pax? Ayan, so yan guys, tapos na ako maghugas ng plato. Siyempre, sobrang sipag ko, pati yung plato ng kasama ko. Hinugasan ko na. Ganun ako kasipag. Alam niyo yan, alam niyo mga katim ko yan dito, ganun ako kasipag. Minsan nga eh, naglalampaso ako dito. Pati yung kwarto nila, nilalampaso. Batak na batak ka na sa iba. Wala nga eh.
Game 1, game 1, pustahan, pustahan.
Oh, pustahan, pustahan, saan ka? Saan ka? Oh, saan ka?
Secret.
Ooh.
Game 1, pustahan, oh.
Anong team? Anong team mo maglalaban ngayon?
NXP tsaka Blacklist.
Oo.
Wala, kita na yung
Saan ka? Saan ka? Blacklist, NXP?
Kita na yung picture.
Ay, si Bunso, basta ano.
Puta yan guys, simula na pala yung NXP
Napakita mo yung abs natin dyan.
versus Blacklist. Lamang na naman yung Blacklist sa ano, sa Vikings.
Carmilla.
Oh, grabe din mag-pick ngayon yung Blacklist. Ay, yung ano, yung NXP, sobrang laki din talaga na in-improve nila. Kasi siguro akala nyo siguro hater ako ng NXP pero di nyo alam. Number one fan ako ng NXP. Number one.
Ako rin.
Di ba ikaw din?
Since daycare.
Oh, since daycare. <laughs> So yun guys, wait muna natin maglaro yung ano. Wait natin matapos yung mga matches ngayon. Hanggang matapos yung ano yung pinaka second match? Second game. Ano second game, pre?
BSB final.
Ayan, hindi. After ng BSB versus Signal, kami naman yung next doon. Kumbaga mag-uusap-usap muna kami dito kung paano pag-usapan muna namin yung magiging game namin mamaya. So yun guys, kita-kits mamaya. Simula na ba?
Talo pa. Mag-video okay lang, video okay.
Paano pa po?
TikTok, TikTok.
<laughs> Ay lang. <laughs> Tinawahan, gago tinawahan ng vision ng karaoke. <laughs>
Mahal piso, gago. Dapat dyan, ano, buo.
Doon kaya tayo manood sa taas. Sa taas tayo manood, pre.
Follow lang mo yung pakulo.
Oh, patay!
Uy!
Oo! Patay na naman! Ayan na! Putang ina na! Sige, takbo mga tanga! Para di humabol sa inyo! Isang taktak, isang takot!
Oh!
Wow!
Gago, naubos sila dun.
Durog! Ayun na!
Oh, BP!
Oo! Ang lakas na, BNK lang tinalo ah! Huwag niyo bibigay kay MB yung ano!
Gago, tapos.
Huwag niyo bibigay kay MB yung dinosaur!
Gago, tapos.
Tapos.
GG na!
Basher!
Oh, mga basher, guys! Tandaan nyo ito, mga basher ng NXP. Grabe naman, victory. Grabe yun, guys. Sayang. Kaya sana makambak ng NXP yun.
Assistant na si Killer?
Kaso, lagi,
Wala eh.
Oo, ang lakas nga.
hirap talaga sila sa gatot, guys. Hirap talaga sa gatot.
Nahuli lagi Parsa, wala silang bante.
Oo. Hindi, maganda talaga. Hype talaga yung gatot ngayon, pre. No? Ang masabi mo doon, ano?
Sasabi ko, napakalupit.
Napakalupit. Sponsor by.
Sponsor by...
Muna ka naman masasabi mo doon sa laro ngayon.
Uy! Hindi ka maingay. Ano masabi mo sa larong nila?
Sayang guys, comeback na sana eh.
Comeback sana eh, no? Kaya nila yun eh.
Hindi, mahirap kasi ano.
Oo. Oh, oh guys, kaya nila makambak yun.
Basher!
Ay! Ay!
Kaso wala talaga guys, laging nahuhuli ng gatot. Hirap din sila sa gatot, sayang. Bawi sila sa next game, bawi sila. Oo.
Sorry manalo yung NXP dito.
Kaso wala, ganun talaga. May nananalo, may natatalo. Bawi na lang siguro next game. Ano masabi mo doon, Kapitan Etamak?
Oh, stop, stop.
Ayun, nalegan daw ng tama. Leg daw ng tama. So yun guys, hintayin natin ulit maglaro yung NXP versus
Blacklist International, yan.
Yes sir.
Yan, tsaka like and follow nyo yung page ko.
Ano page mo?
Packbait. Yan. Dito ma.
Dito ba?
07. Tag-ulan.
Wow, bagong ligo!
First time ah!
Oh, nag-toothbrush ka? Nag-toothbrush ka? Yan! Ayos na, Seb!
Nagmumog ka ba ng sabon?
Nag-toothbrush lang, hindi nag-Colgate.
<laughs> Wala na, Lord na yan, pre.
Yung ano ito?
Gogo Millers!
Ah! Pinay! Pinay!
Lusaw, gago.
Tang ina mo, lusaw! Holy moly!
Ah!
Tang ina, boss!
Aray na!
Aray!
Sige kahon!
Hoy!
Aray, gago!
Gago, di pina-score, pre.
Puta di, ano?
Di pina-score.
Bago kahit ako hindi ko pa-scorein yan eh.
Aray, gago!
Pa-scorein mo mga payabang yan eh.
Basher, basher.
Gago, baka siguro ikot-ikutan din to ng blacklist.
Oo nga.
Oh, ating payabang yan eh.
Tangina ko yung black, yung next play.
Ayun na, ayun na, ayun na. Gago, lambot.
Ay, pwede na yan, pwede na yan. Pwede na yan.
Sana walang mamatay sa ano,
Oo, oh, wala, wala.
Oh, si Edward.
Uy, si Rene G, naiwan.
Gago lakas ng Renegade, sakit.
Aray. Gago, GG. Naku!
GG!
Naku, pinatay!
Ah! Hindi pina-score oh.
Oh!
Hindi ko pa pa-scorein yan, gago.
Wag pa score rin!
Woo!
Ooh!
1-0! Nice one!
Tapos. Oh!
Oh! <laughs> Tuwa-tuwa mo, gago. Oo!
Ano masasabi ko kay Renegade?
Ano sabi mo, Rene J?
Hindi marunong magtapos.
Hindi marunong matapos, turuan kita.
Oh! GG! 0-2. 0.
Sino to? Tapos di pinay-score ang puta.
Sino to tagulan? Ah!
So yun guys, lahat kami dito na nalulungkot sa nangyari. Andito na, 0-2 sila ng blacklist, syempre. Lahat naman tayo, inaasahan natin mananalo yung NXP. Pero okay lang yun guys, bawi tayo next time. NXP, tropa yan, pati yung Sea-Dogs. Men, bawi tayo next time. So yun guys, kumakain muna sila tapos after ni Benny maligo, akit na kami sa taas para manood kami ng Cignal versus BSB para mapag-usap-usap na rin kami. So yun guys, mamaya ulit tayo magkita-kita.
Ay, online na raw kayo, sabi ni Sir Joy. Start mo, balik mo.
Let's go, let's go, boys! O tol, focus tayo, focus ha. Patayin nyo na to, patayin nyo na to, patayin nyo na yun, patayin nyo na yun. Focus, pre ha. Focus, focus, focus. Tol, wala tayo ibang kalaban. Kundi sarili lang natin. Yun lang yun.
Ano muna tayo, guys?
Black, black.
Dito muna tayo, magdasal muna tayo, dasal, dasal, dasal.
Pray, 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 pray.
Ay, ano ba?
Black para.
Una.
Hindi, mahirap din, mahirap din.
Kasi di pa ako nakaligo. Game up, ano pa lang yan, unang laban nyo pa lang yan, guys.
Tinambayan Bukas sa S4 nakatapat, tinambayan pa.
Bonus round naman yung kasunod yung laban eh, NXT. Okay lang guys, pasig sa inyo, una pa lang yan.
Okay lang yun, okay lang yun. Ano lang yun, first ano pa lang yun, first match pa lang natin yun.
Oh, easy lang.
Pero pinakita lang natin pre, kung paano tayo maglaro, di ba?
Galing na backstaban, Sage.
Hindi, ayun yung play na ano na.
Gago, sakto.
Crucial play na yun.
Crucial.
Ah, hindi, ano na yun?
Likod eh.
Wala na yun eh, nandun na eh.
Pakawala play na yun.
Kumbaga, siyempre, kami din, may play din kami.
Oo.
Eh, mas maprove yung play nila. So,
Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 choy.
So yun guys, magpapahinga na muna kami at press-press kami pagod. Siyempre, mas natalo talaga. Doon talaga lalabas yung pagod. Pero okay lang guys, we did our best. Naka 1-2 naman kami sa Aura PH. Pero syempre, tanga talaga grabe yung Digi bag. Yung bag talaga grabe. Grabe din sila mag-isip na na-abuse nila yung bag na yun. Pero okay lang yun, it's part of the game. Pero bawi tayo next time. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Kung meron kayong suggestion, comment lang kayo sa baba. Babasahin ko para basta may gusto kayo, kaya may tanong kayo, sasagutin natin. So yun guys, kita-kits ulit sa next vlog natin. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe sa YouTube channel natin.